Apil pang <laughs>
<laughs> Maro.
Apil po naman kanina yung ilang ko ano, apil.
Ah, manok.
Ala, hindi sila mag-away, no?
Ah, di mo away.
Kana gyud siya pagpiso pa ni. Ay piso pa kayo siya nagbantay ani. Siya nagpukang kruk murag babae ba.
Ah.
<laughs> Kana.
<laughs>
Iya kay lagi.
Tipo din mo daan na.
Ang tipo nako.
Ah, mo na sila nga dili maningala.
Hmm.
Amigo kay sila.
Pero ano?
Tuan do lapok-lapok na.
Katong isa, oh, kondisyon ba?
Nga agi magkuan, tikig.
Ah, kana pagbutang ninyo dire.
Murag busog. Hmm.
Wala na dito.
Hmm. Kuha man disisiete eh disisiete man ni. Eh eighteen. eighteen kabuk ni.
Ang dagko seven.
Si biniyaw ng isa.
Ay, ano six na lang. Ay, dunggoy ka ang katong ihaw ko eh.
Hmm, ko to. Sabaw.
Ano siya tong ihaw.
Ah, wala ang isa na wala kondisyon siya, oh.
eighteen man eh. Sa two, four, six,
Sige lang, basi mabuhi pa na ugma.
Oh, ulian na.
<laughs> Uwi na mo liyan, iyaw na
eight, ten,
Ulian.
ugma.
twelve, fourteen, sixteen, eighteen. Okay, twenty, eh, kan, nineteen.
Nah,
Kuha na to koy, kuha na to koy. Eh,
Tanaw na koy.
nakabu eh hindi na.
Wa ako'y kay butang to di tanawa sa.
isagol, isagol daw.
Uy, palagi na lagi.
Wala ay. Wala ay.
Di tanawa lang ba diri lang oh.
Ulian na.
Hmm.
Ah, makuha na, ulian na siya.
Mula ko di ay.
Ulian na siya. Ulian na.
Makagirag mayo. Hmm.
Ang gamay pa tayo na.
Sige, may sige, may kulit yung yung kuan na Raisal.
Hmm?
Nagduwa ka sako.
Kinsa?
Kumiyo.
Prasa man.
Ito lagi page lagi para di ka gansi.
Tanom.
Pra ah, kuan.
Sa sa, sa tanong, yung mga bulak.
Tanom ba? Bulak.
Mm.
Yan na.
Mao man na isagol. Sa mo sagol sa ito na ah.
Eh, kalbasa, may bunong iti.
To, daw, dagko lagi kalbasa daw.
Nanay, anot?
Mga gulay na lang.
Hmm.
Ang ada ko na, anak-anak lingin oh.
Nanay, nanay. Ha?
Dagko na oy. Ano dagko na oy, ano?
Adi na na utagak.
Di na ito.
Di, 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 ang taktak. Kasagdahan na.
Ito.
Hmm, mga bawog na gud ang kuan, marikakaw.
<laughs> Ha?
Wala oy. Sa ubos pero nako dako na kuno.
Bawog na sa marikakaw ay.
Eh, sa may.
Sir, sir, ka dali ka.
Kasagdahan na.
Ha?
Sir, ka dali.
Asa man dyan?